Doktor, tinanggal ang mga uod mula sa loob ng tenga ng isang lalaki. Isang halos limang minutong video kung saan tinatanggal ng isang Indian na doktor ang napakaraming uod mula sa tenga ng isang pasyente ang gumagapang sa internet mula pa noong Mayo at ngayon ay naging viral na ito. Kung kakakain nyo lang ay mamaya nyo na panoorin ang video na ito. Warning, medyo nakakadiri ito ah. Sa limang minutong video na ito ay tinatanggal ng isang Indian na doktor ang napakaraming uod mula sa tenga ng isang pasyente. Pinuntahan ng isang lalaki ang isang doktor sa Faizabad, India at nagreklamo siya na may naririnig siyang ingay sa kanyang tenga. Nadiskubre ni Doctor Vikram Yadav na ang pasyente ay mayroon palang aural myiasis, isang kondisyon kung saan sinakop ng mga fly larva ang ilong o tenga ng tao. Ang aural myiasis ay pangkaraniwan sa mga tropical at subtropical regions at madalas na naapektuhan ng mga batang wala pang ten years old o ang mga nakatatanda. Kinakain ng mga larva ang laman sa loob ng ear canal ng pasyente at kapag hinayaan lang sila ay maaari silang sumiksik sa utak at patayin ng pasyente. Ayon sa doktor, kapag napansin niyong medyo maraming langaw sa inyong paligid ay mag-ingat at takpan ng tela ang inyong mukha bago kayo matulog para hindi makapasok at mangitlog sa kahit na saang butas sa inyong katawan ang mga langaw.